Binata pinagbabaril ng riding in tandem sa parking lot sa Cavite. Naritong NEWSCOOP ni Riz Calata.
Patay sa pananambang ang isang lalaki matapos pagbabarilin ng riding in tandem sa parking lot ng isang disco bar sa Imus City sa Cavite. Kinilala lamang ng otoridad ang biktima na si Christian Don Angeles habang inaalam pa ang pagkakakilanlan ng dalawang sospek na mabilis tumakas sakay ang isang motorsiklo na di naplakahan. Ayon sa otoridad, lumabas sa bar ang biktima kasama ang kanyang mga kaibigan matapos magsawa sa alak at nagtungo na sa parking lot. Gayunman, biglang dumating ang mga di kilalang sospek na magkaangkas sa motorsiklo at pinagbabaril ang biktima saka mabilis na tumakas. Hinala ng pulisya na posibleng nagkaroon ng iringan sa pagitan ng biktima at mga sospek sa loob ng nasabing bar at hinintay na lamang na makalabas ang biktima. Naitakbo pa sa ospital ang biktima subalit hindi na naisalba pa ng mga doktor. Nagsasagawa ng backtracking sa mga C C T V ang mga pulis sa mga dinaanan ng mga salarin para matukoy ang pagkakakilanlan ng mga ito. At iyan ang NEWSCOOP. Ako si Riz Galata, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.